Kinuha ko itong pira, iwan ko lahat dito bag na to. Yan oh. Kinuha ko na lang ang pira.
Wait lang, wait lang. May nakita ko.
Ano yan?
Parang may nakita akong bag.
Bag saan?
Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Bag ba yun?
Saan? Tingnan natin.
Parang bag.
Bag ba yun?
Oo.
Ano daw?
Parang bag. Dali, tingnan mo.
Ay, may nalaglag. Baka may dumadwaan dito ano. Ay, ito. Ay, bag nga.
Buklatin mo, dali.
Ito oh. Uy. May parating ata. Tingnan ko nga.
Tumabi kayo, may tao.
Baka may mga motor dito ano, dumaan. O may ano dito. Ano kaya to? Uy! May laman oh. Oh. Ano kaya to?
Wala, babae ang may-ari niyan.
Ha?
Babae.
Ay, gamot.
Ay, nagmi-maintenance.
Ay, may ano, may cellphone oh. Ay, oh.
Pagpagan mo, ang dumi oh.
Ang dumi.
Tingnan mo.
Cellphone.
Baka kung kanino yan.
Ay, ito, may wallet oh. Ay, may pira.
Ay, ang daming pera.
Ay, may pira.
Ay, ang daming pera.
Tingnan ko pala kung may ano, may ID.
May ID ba yan?
ID. Ay, wala.
Tingnan mo, tingnan mo.
Tingnan ko nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ay, ang daming laman.
7. Kano? 1, 2, 3, 4, 5.
Hala, kanino yan?
5,002? 5,200. Paano natin maibabalik ito? Eh, walang ano, walang ID.
Tingnan mo yung cellphone.
Yung cellphone.
Baka meron.
Hindi mabuhay.
Picture.
Itong isa may gamot. Gamot oh. Ay, may maintenance oh. Ano ito? Losartan? Tapos ito.
Baka matanda ang may-ari niyan.
Ayun oh. Dicycoverin. Tapos itong isa, Biogesic. Ayan, baka may ID dito. Ano ito? Ano ba to?
Ay, tissue. Babae may-ari niyan.
Babae nga. Tapos to, mayroon pang ano oh. Ano ito? Ay, pang makeup. Ano ba itong isa?
Paano natin maisasauli yan?
Ay oh. Ano to? Kating ko.
Ala, matanda na ang may-ari niya. Ba't may kating ko?
Ay ito, may lipstick pa oh. Ayan oh. Ibalik ko na to dito sa bag. Yan.
Tapos,
Paano natin sasauli? Wala naman palang ID.
iwanan mo na yung bag dyan.
Ay, iwanan ko na itong bag. Kunin ko na to. Bahala siya, kawasa siya eh. Mayroon akong pera. 1, 2, 3, 4, 5. 5,200. Iwanan ko na ito. Yung cellphone, ay dalhin ko na. Ito lang iwan ko. Okay, makakita ah. Ayan, iniwan ko yung bag dito. Baka po ano, iniwan ko na lang yung bag kasi baka hanapin niyo po, may bag po ditong nalaglag. Eh, iiwan ko na lang po yan. Huwag kang maingay ha. Dadalhin ko tong cellphone saka itong pira. Baka may makakita eh. Tingnan mo ha. Wala bang tao? Iwanan ko lang yung bag na yan dyan.